Sa tingin ko, ang line-up ay Joan García sa goal. Para sa akin, maganda ang naging laro niya. Napakagandang laro laban sa Mallorca. Napakakumpiyansa ng goalkeeper na si Joan García. Sobrang nagustuhan ko talaga. Totoo. Sobrang nagustuhan ko si Joan García. At para sa laban na ito, magiging napakahalagang tao rin siya. Tuloy tayo sa tren ng Jai Pamila. Salamat sa suporta, Joan García at sa lahat. Si Jules Koundé sa kanang bahagi na sa tingin ko ay babalik sa kanyang pinakamagandang laro at sa kanyang pwesto sa loob ng laro. Sa kaliwa, sa tingin ko nandoon si Alejandro Balde na dapat ding maging mahalaga. Parehong sina Koundé at Alejandro Balde ay kailangang maging parang dalawang punyal, dalawang punyal, dahil maglalagay sila ng maraming tao sa likod. Kailangang palakasin ng Barça ang mga gilid kasama sina Koundé at Alejandro Balde. Sa magkaparehang sentral, sa tingin ko wala nang duda, makikita natin si Cubarsi sa kaliwang bahagi at si Araujo sa kanan. Kahit sa mahigpit na laban, huwag ninyong isantabi. Sasabihin ko sa inyo, ito ay isang napakasikip na laban na maraming tao. Sa likod ng field at mababang depensa, halatang iyon ang plano ng Levante. Hindi ko inaalis ang posibilidad na si Araujo ay hindi maglaro at si Eric García ang magsimula. Bakit? Napakadali lang dahil si Eric García ay may napakagandang kontrol sa bola. At para sa isang laban na halos sa kalaban natin ang laro, ang pagkakaroon ng taong may ganitong kalidad sa laro ay malaking benepisyo. Nagbibigay ito ng dagdag na benepisyo na wala kay Araujo sa aspetong iyon. Siyempre, kung titingnan mo sa ibang anggulo, ang pagiging mas nakatutok sa opensa ay nagdudulot din na mas kaunti ang tao sa depensa. Kaya posible rin na gamitin mo si Cubarsi para sa sinabi ko lang, at si Araujo naman ang magiging tagapagsaayos kung ikaw si Hansi. Kung mahuli tayo sa counter-attack, kayang maresolba ni Ronald Araujo dahil sa bilis at lakas niya. Posibleng mapanganib ang galaw ng Granota, pero hindi rin masama ang ideya ko na gawing starting si Eric García para mapigilan o mas higit pa sa pagpigil, para magkaroon ng mas maayos na pagbuo ng laro, para magkaroon o makahanap ng magandang linya ng pasa. Dahil sa kalidad na meron siya, Eric García, sa tingin ko mas mataas ang kalidad niya kaysa kay Araujo, na may iba namang mga katangian na naiiba kay Eric. Ganito na lang siguro. Alternatibo ba ito? Ayos ba, Al? Oo, sa tingin ko si Araujo ang magsisimula sa laro. Pero tandaan ninyo ang sinabi ko sa inyo. Pagkatapos, sa gitna ng field, halos walang duda dahil inaasahan na nandoon si Pedri na sasamahan ni Frenkie de Jong. Si Frenkie de Jong na nitong mga huling oras. Alam nyo na siya ang bida. Dahil sa dalawang dahilan. Una, magiging tatay na siya. At pangalawa, nagpalit siya ng ahente at malapit na mag-renew ng kontrata sa Barça. Palalawigin ang kontrata at magpapatupad ng mas mababang sahod. Kaya magandang balita ito para sa mga kules at kay Frenkie de Jong. Napakahalaga ng midfield na ito para sa Barça. Napakahalaga nito para ma-destabilize o sa anumang paraan, mabuksan ang depensibong estratehiya na itatayo ng Levante.
Kaya naniniwala akong si Dani Olmo ang ilalagay sa huling bahagi ng field sa laban na ito. Bakit? Sa tingin ko, ang kaibahan niya kay Fermin ay wala siya nung tapang ni Fermin. Pero mas mainit ang laro niya, kahit magaling din si Fermin sa technical na aspeto. Linawin natin, mas mataas ang kalidad ni Dani Olmo dahil sa oriented control niya na laging naglalagay sa magandang posisyon sa harap ng goal. At dahil kaunti lang ang espasyo, kaunti lang ang butas, pati na rin sa paghahanap ng mga puwang, si Dani Olmo ay maaaring maging napakahalaga ngayon sa harap ng area. Sa pamamagitan ng mga 1-2 at mga kombinasyon, kasama sina Pedri, Frenkie de Jong, Lamine Jamal, Rafinha, Lewandowski, Ferran o Rashford. Aalamin pa kung sino ang sasama sa kanila sa itaas. Kaya, napakahalaga ng gitna ng larangan para subukan, syempre, tapusin ang depensibong pader ng Levante Arriba mismo. Sa mga gilid, walang duda dahil makikita natin ang kapitan, si Kapitan Rafinha sa kaliwang bahagi. Sa kanan, makikita natin si Lamine Jamal na nasa napakagandang kondisyon at porma ngayon. Para sa akin, ang susi ng laro ay nasa kanan, kaliwang bahagi ng Levante, laban kina Manu Sanchez at Brugué, na siyang magbibigay ng coverage. Kailangan niyang maging mapanira. Kailangan niyang harapin mula sa unang minuto at si Koundé ay kailangang tumulong ng malaki sa kanya. Dinodoble siya sa gilid. Dapat buksan ng Barça ang laro. Paano si Lamine Jamal? Madalas natin siyang makita sa loob ng laban. Laging naghahanap ng tsansa makatira. Si Rafinha at Balde ang magpapalalim sa laro. Susi dito ang mga cross mula gilid. Sila sa pangalawang galaw ay mabagal. Mabagal sila. Kailangan nating tumira sa labas ng penalty area at kunin lahat ng rebound na kaya. Pagkatapos, duda tayo kung si Ferran o Lewandowski sa unahan. Tama? Sa simula, inilalagay ng mga media si Ferran bilang starting para sa laban na gusto ko. Tama ba? Dahil ba marami siyang galaw bilang forward, ayos ba yon, Ferran Torres? Magaling siyang makipag-ugnayan at mabilis. Pero sa laban na ito, mas mainam ang natural na finisher o goal scorer tulad ni Lewandowski para sa atin. Kaya sa tingin ko, pamilya. Sa tingin ko para sa laban na ito, pagkatapos ng isang linggo na siya ay nakabawi na, iniisip ko na ang malaking balita ay ang pagbabalik ni Lewandowski sa panimulang 11. Maaaring mali ako dahil wala ako sa ensayo ng Barça. Pero sa tingin ko, magsisimula si Lewandowski sa laban na ito. At para sa ikalawang bahagi, itatago mo ba ang mga susunod na baraha na makikita natin ngayon? Siyempre, nandoon si Iñaki Peña, malamang bilang backup na goalkeeper, hahanapin natin siya ngayon. Pero sa totoo lang, hindi naman natin siya kailangang makita masyado. Pansinin mo ang baraha ni Eric Garcia na binanggit ko kanina, mahalaga ito. Mahalaga ang baraha ni Eric Garcia sa gitna ng field. Hindi naglaro si Casado laban sa Mallorca. Pero kung mahirap ang laban, pwede siyang gamitin ng ilang minuto. Mag-ingat sa baraha ni Gavi na pwede ring maging mahalaga sa ikalawang kalahati, mag-ingat din sa baraha ni Fermin Lopez. Pansinin mo kung gaano karaming manlalaro ang binabanggit ko na pwedeng makatulong, lalo na sa ikalawang kalahati. Mag-ingat sa baraha ni Marcus Rashford, maganda rin ito para sa ikalawang kalahati.
Mag-ingat din sa baraha ni Ferran Torres. Para sa akin, ito ang mga pangunahing baraha na pwedeng itago sa ikalawang bahagi. Hansi Flick para sa posibleng mahirap na laban. Ipagtatanggol nila ang tabla at hahanap ng tsansa sa kontra-atake kahit anong galaw. Sa set piece, pantay-pantay lahat kaya may tsansa silang makaskor. Kung hindi magawa ng Barça, mahihirapan sila. Ang paggamit ng pangunahing 11 ay, sa tingin ko, napakalakas na koponan. Mayroon tayong magagandang baraha para sa ikalawang kalahati na maaaring maging susi para sa Barça upang makuha ang laro. Narito ang mga manlalarong pwedeng ilagay. I-comment sa ibaba ang opinyon mo sa preview na ito. Sino kaya ang nasa panimulang line-up at aling mga manlalaro ang magiging susi sa laban? Kaya sa tingin ko ay napakaganda ng kinalabasan. Maganda ang usapan natin tungkol sa posibleng line-up ng Barça at mga pagbabago sa ikalawang kalahati. Magagaling sila, magagaling talaga sila at sa tingin ko ay maaari silang maging mahalaga para sa laban. Parang gusto ko ring makita si Jofre Torrents sa kaliwang bahagi, maaaring makita rin natin si Jofre ng ilang minuto. At makikita natin kung may iba pang pagbabago. Maaaring maglaro rin si Christensen. Pero sige, makikita natin, makikita natin. Kaya ng koponan nating manalo. Pamilya, sana magkatotoo ito. Dito sa preview na ito, ibibigay ko sa inyo ang aking, gagawa ako ng aking prediction. Ang aking prediction, isang prediction na maaaring medyo mapanganib. Tama ba? Pero batay sa mga estadistika na nasa harap natin. Tingnan natin kung mangyayari. Tingnan natin kung ano ang palagay ninyo. Para sa laban na ito, para sa laban ng Levante kontra Barça. Sa tingin ko mangyayari ang mga sumusunod na bagay. Tandaan ninyo, ha? Tandaan ninyo, tandaan ninyo para makita kung... Tingnan natin kung tama tayo. Pakinggan ninyo, tandaan ninyo. Sasabihin ko na sa laban na ito. Sa laban na ito mangyayari. Susubukan ko ang swerte ko, ha? Susubukan ko ang swerte ko. Sasabihin ko na magkakaroon ng 4 na goals. Ayos ba? Marami iyon. Pero tiwala ako sa kondisyon ng Barça. Naka-score tayo ng 3 laban sa Mallorca at tinaasan natin ang laro. At ang mga huling laban sa field ng Levante ay nagtapos ng 5 goals at 6. Kaya, ang minimum ay 4 na goals sa laro. Okay? 4 na goals minimum? Siyempre, sasabihin ko na, Barça ang mananalo. At pamilya, sa tingin niyo ba si Lamine Yamal ay makaka-score ulit? Grabe yon ano? Sa tingin ko kasi nasa napakagandang porma siya ngayon. At lagi niyang sinusubukan sa bawat laro. Sa tingin ko talaga si Lamine Yamal ay makaka-score ulit. Alam kong mahirap itong laban na ito, itong... Ano bang sinasabi ko? Goal ni Lamine Yamal. Grabe ano. Grabe, mahirap talaga. Kailangan 4 na goal, manalo ang Barça at makascore si Al-Amin. Mabigat, di ba? Mabigat, pero naniniwala akong posible. Sa tingin ko, kaya itong mangyari. Tingnan natin kung tama tayo. Pinaalala ko sa iyo na kapag natira na lang ang kalahating oras bago magsimula ang laro, ibibigay ko ang eksaktong hula ko, ang sa akin at ang kay Ira. Live kami ni Ira para ihatid ang starting 11 ng Barça, Levante at ang opisyal naming hula sa laro. Gustong gusto ko itong hula, pare. Hindi bababa sa 4 na goal, goal ni Lamine Yamal, panalo ang Barça. Tandaan mo, astig!